Gumagana?
Ayan guys, on the way na kami.
one four three.
Dito na kami sa expressway. Papunta na kami ng Antipolo.
Anong SIM?
Ayan guys, natutuwa ako sa mga tanawin.
SIM two.
Nare-relax ang mata ko, nare-relax ang isip ko, at pati na ang puso ko.
Mobile network is not available.
Eee, kilig.
I-restart mo kaya?
<laughs> Minsan lang kasi makalabas ng lungga guys. Kaya samantalahin. Nakaka-relax. Nakaka-unwind. Ayan guys, tapos nahiram din namin yung sasakyan ni boss. Nahiram namin yung Alphard niya. Mga sinasakay niya dito is mga Koreano, mga V I P. So ayan, dahil available naman kasi Sunday, nahiram namin. Tapos guys, napakahirap kasi pag nag-commute ka. Mamamasahe ka, eh mahal na rin ang pamasahe ngayon. Sa bagay, dire-diretso rin naman. Kaya lang, hindi, hindi pala dire-diretso kasi akyat baba, akyat baba ka rin pala. Hindi kagaya ng pag may sasakyan ka is dire-diretso. Yung nga lang, kukonsumo ka rin kasi ng gas at saka pang toll gate. So ito, yung gamit ni tatay is nagpa-load siya ng R F I D. Kasi R F I D yung sasakyan ni boss.
Kaya nga.
Ayan, o, di ba? Ang ganda ng mga tanawin. Ah, may ako medyo malabo na rin yung mata ko. Lagi kasing malapitan ang tingin ko. So, ang mas ano ko is tumingin sa malayo. Mas nare-relax yung mata ko pag nakatingin sa malayo. Kasi pag malapit, medyo duling na rin ako. <laughs> Kaya yan ang pinaka-exercise ng mata natin. Yung mga greens, tapos yung malayo. Marerelax ka talaga. Ayan guys, ang haba ng pila sa likuran namin, ang haba niya. Nagka-problema kasi yung nasa harapan, yung mula sa harapan, pangatlo si tatay. So, parang nagka-problema siya sa card, kaya ang tagal ng ano, bago kami. Ayan. Pero sa amin, sag-, saglit lang naman, no? Siguro guys, iba-iba yung nagiging problema nila sa card, kaya medyo natatagalan din talaga.
three hundred na? Ang nakaltas? O, eh, tumaas nga eh.
Magandang kita nila yan.
Ay, where did you put?
Ayan na. Ay, nako.
Hala ka, wala na yung necklace ko.
Ala.
Nasaan na?
Oh, you, you very, very ano eh. Likot. You keep na yan. Keep.
Nagandahan ako sa sasakyan ni boss guys. Maluwag siya. Tapos ang malamig. <laughs> Na-enjoy ko yung aircon. <laughs> Tapos guys, ayan naman ang Philippine Arena. Nadaanan namin. Mga mamura dito mga gulay. Madaling araw, alas dose pa lang, makakapamili ka na dyan eh. Yan ang bagsak ka ng mga gulay lahat ng mga palengke.
Pangpang. Pangpang, alas. Wala una pa. Naka-prutas.
Tsaka ano, ang isda naman sa Navotas, Malabon, doon ang mura. Yan, yung building na yan.
Ah, malapit na tayo sa
Ito, oh, G M A Network. Center.
Resibo. Oy, oh, Talia, oh, train, no?
Kaya
Train, no?
Ay, train, oh.
train, no?
Ayun, oh.
Train, no?
Oh, train.
Train, no?
Tara.
See the train.
Talia, oh, train. Train, no?
Train ng Korean eh.
Train.
No? Train ng Korea.
<laughs> Kinakalabit niya si Lola Baby niya.
No? Tayo hero.
Train! <laughs>
Yes.
Nakakalabit niya si Lola Baby niya. Kala mo, hindi pa nakakita ng train si Lola Baby. Ayan ang train. L R T. M R T.
T R T kasi train.
Ay, Cubao, Cubao na. Cubao, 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 Cubao. <laughs>
Ito, babaw tayo.
Cubao, Cubao na. Cubao, Cubao.
Yan, Q-Mart. Yan, may daan din dyan.
Ah, oo nga, no.
Tokyo, Antipolo.
Eh, saan ka, ah, ano dyan?
Dito, kakaliwa tayo dito.
Yan. Ito, Isetann.
Dire-diretso na yan.
Oo, dire-diretso na yan.
Ayan, Isetann. Ayan, oh. Isetann yan. Isetann, like, ano, Cubao.
Mga kabisado ni Tito Basil mo, ah.
Isetann. Oo, nag, diyan kami nag-ano ng ano eh, laging
Ayan na. Oh, dyan sila nag sumasakay,
U-turn yan eh. U-turn.
siya
nag-aaral.
U-turn yan mga yan. Allowed yan.
Ayan, guys. Ang Cubao Aurora.
Kaya si, si
Pagka mag-U-turn
Ito yung mga, ano, flyover.
Christy, ikaw, o Pasay, si ano.
tayo, pwede tayo. Kung mag-U-turn tayo, pwede tayo diretso dito.
Dito mga nagbabanking yung mga jeep dito.
Eh kaso, left tayo doon tayo.
Mabibilis.
Kaya dito, i aanuhin mo, titignan mo, hindi ka basta
Dito kami sumasakay, patungo kay Auntie Flor mo eh, Cogeo.
Oo.
kakaliwa. Pag kung dito ka kumaliwa, ala na, dito na bagsak mo, hindi ka na pwedeng lumusot doon kasi doon tayo eh.
Cogeo or Antipolo. Ah, Cogeo Antipolo pala yung biyahe niyan.
Kaso ang hirap kamo dahil hinahabol mo yung sasakyan.
Hmm. Ay, mabibilis ang mga sasakyan din dito eh.
Tapos naman
Tsaka punuan.
mga
Yan, dire-diretso na yan, di ba? Patungo na kay Auntie Flor mo.
Oo.
Hindi na rin naman pala na iba masyado yung ano.
Hindi na.
hindi kasi ginugol ko, ang ito ang tinuturo niyang daan, saka yung isa, eh, dito na ako dumaan dahil ito yung kabisado ko.
Ginugel mo ba? Ah.
Parang mas madali dito.
Hindi madadaanan pala yung ano kasi dun sa kabila yun.
Alin?
Yung sumulong.
Sumulong sa kabila, yun, diyan ka.
Ay, eto pa. Cubao Elementary School yan.
Maba, may, may sasakyan na palang ano, yung Cogeo, yun, no?
Ayan. Yung mga jeep dito. Ayan, yung mga humahataw.
Sakay na kayo. Sakay na kayo.
Ayan o.
Bakit tayo dito?
Mabibilis yung mga jeep na yan. Lumilipad <laughs> yan sa daan.
Ah, oo. At saka ang ingay ng mga ano dyan.
Bakit ng mga driver?
Mga ano yan, mga malalakas magpatugtog. Tapos, pag mga lalo mga estudyante sa kanya, nako, lumilipad.
Ang ingay.
Eh, yung mga estudyante gustong-gusto ng patok.
Kinakabahan ka.
Patok na jeep.
Yan, no? Sumasabit ako dyan. <laughs>
Oo, kayo, sumasabit kayo dahil
Ngayon, hindi ko na magawa yun eh.
Lubang.
Dati sumasabit ako dun sa likod, sa may taas.
Ito.
agawan na
Dati na, na nagagawa ko.
Araneta. May pulis ano ah.
Eh ngayon, hindi ko na magawa yun eh. Wala na, naglalata na eh.
May V I P yata.
punuan, tsaka punuan.
Hmm.
Pag di ka sumabit eh.
Ah, eto, may biyahe na palang Kogo na ano.
Ayan oh, yung mga bago.
Hmm.
Hmm, ayan oh. Maluwag kaya. Siguro puno rin yan.
Luwag yan.
Ayan yata yung mga bagong labas na ano eh.
Mga bagong sasakyan.
Quirino High School.
Ayun, madadaan na. Turo nyo nga yung pinag-aralan.
Ay, hindi na mo makikita eh. Kasi tagurin.
Di ba makikita?
Tagu, mga iskinita yata eh.
Banda dito yung sa kaliwa eh.
Mga nagsipag-aral dito sila.
Four.
Project four asan.
Eh, ano, matagal-tagal din sila rito kay Auntie Flor mo.
Ito, ayan, ito.
Ko yata yung air.
Ayan, Project four. Ayan, Project four.
Oo, dito, Project two.
High top. May high top nang dito, di ba?
Eh, si Janice, nakakapunta rito sa Project four. Alam mo yung ba?
Ito high top pala. Hinahanap ko. Ito pala yung high top na sa harapan. <laughs> High top Mart, Supermart.
Hmm. Itong may shade na to.
Hindi, buhay pa din.
Nasa temperature niya.
Buhay pa din ang high top.
Eh, kung tutuusin mo, mas matagal ka rito dahil natira ka kay Ate Flor.
Hmm.
Ay.
Baliwag lechon. Oh, ang baliwag lechon ba yan?
Ano yan?
Yung mga jeep dito, bumabangki. Ayan, mga patok na jeep.
Kaya siguro nawala yung aircon.
Ito ang high top po.
Bakit?
Matagal na to.
Na paano?
Nasa temperature niya eh. Kanina kalahati lang to eh.
Uminit yung temperature.
Oo nga no, hindi
Nagloko yata. Kasi sinasabi mo kanina, di ba, pag uminit, sabihin sa'yo. Dito tayo sa Project four, Quezon City.
Oo. Hindi lang ah. Play muna natin yung ano.
Yan o yun.
Na ano ng tubig. Na sige na, bibili na lang tayong mineral.
Ah, asan na yung ano? Asan na yung bote? Yun na muna, sasalin-salin na lang muna kasi hindi ako makakaano nito.
Ito oh.
Hindi sinabi ko.
May yelo pa naman yan. Puro yelo yan.
Kaya nga, kailangan makahanap tayo ng gasoline station. Oo, yan na yung sinasabi ko. Ito na, mo pa sa akin.
Ayun ang mali nyo.
Bakit na ganun?
Dapat yung tubig pala.
Issue na to.
Meron kayong ano.
C J, baka...
Na ano yun? Ano?
Ala bang bilihan ng ano dyan?
Na ano yun? Natuyo?
Parang na-dry.
Sa kanya pa natapat.
Oo. Hindi, bumili kaya kayo nung mineral dyan sa mga grocery dyan.
Wala nga tayong ano, lalagyanan eh.
Hindi, yung sa Glico. Ayan o, dyan.
Miss you.
Mabuhay.
Ayan, Caltex.
Oo, oh, yun daw. Siya daw kakanta.
Me!
Hayaan mo na muna. O sige. Kumakanta na eh.
Buhay. Okay. Wait lang, wait lang, wait lang.
Gasolinahan?
Ay, nako. Ayan ang N C B A. Ay, nalampasan na natin.
Ano yan? May nakita ka bang
Sabi sa stoplight daw eh. Tanong ako doon sa jeepney driver. Stoplight daw.
Doon sa dulo.
Eto, papunta to sa ano eh. Project four.
Project four.
Oh, halika dito.
Di, dyan yata yung ano, yung salon na pinapagupitan ni Mama Flor dati.
Oh, go there.
Meron siya dyan na suki eh. Diyan siya nagpapagupit. Hindi ko na alam kung buhay pa yan. Natural.
Kain-kain ko. Uy, kumain na kayo.
Ano yung anong hose ang inaano mo?
Ha? Nabunot yata yung hose.
Nabunot. Ah, nabunot lang.
Oo.
O tapos, anong gagawin? Kakabit lang yon.
Oo. Eh kaso, siyempre,
Maka.
Tumatagas, oh. Baka maanong ka.
siyempre mainit siya. Baka kaya ayaw niyang umandar kasi mainit. Sana pag lumamig, umandar na siya.
Ah.
Tum na lola mo. <laughs>
<laughs> Kumain sa... Kumain ka na doon kung gusto mo.
Oo, kung nagugutom kayo, kumain kayo.
Kumain na, C J, para mamaya kami na lang.
Oo, kasi mamaya,
Dali, kumain na kayo. Subukan mo si Talia.
wala naman kayong ginagawa naman din dyan.
Oo, kumain na kayo doon.
Kumain na kayo. Tatawag ako pag kailangan ko ng tulong.
Sige na, subo na. Ando na ang pagkain, kumain na kayo.
Malapit na lang ba dito yung kay Lola?
Oo.
Saan ba? Dire-diretso doon?
Nasiraan kami. Hindi naman ano, ano yan? Radiator? Yung radiator niya.
Biscuit, ano biscuit?
Si Talia, J B, baka biglang tumakbo sa ano, don't run, ha?
Kumain ka na ng kanin, may pinggan.
Don't run. Ay, adobo nasa ilalim, C J.
Anong plato?
Ang plato nandyan.
Bigyan mo ng kutsara pasandok sa adobo. Nahanap niya yung adobo.
Ando sa ilalim na upuan. Maglagay ka ng ano.
Maya kayo. Wala ka dyan.
Nagutom na. Kain na!
Ako nga, tignan mo, hawak-hawak ko.
Eat na to, Kuya C J. O, panay ka na kain, Kuya C J. Mga si tatay.
Kumain ba yan ng hotdog?
Buka mo to. Kain ka na dun. Talia. You want to go to Grandma?
Practice magupit. Oh.
Granny?
Oh, practice magupit.
Going to Lolo, Bo, Lolo Flor, and Lolo Joseph.
Lolo Joseph.
Yes, you go there.
Ah, pan practice magupit.
Sige na, makita ka dyan ng C C T V.
Practice magupit.
Malakas ang kita niyang naggugupit. J D.
Huwag kang magkalat dyan. Pagalitan ka may-ari. Sabihin, hindi mo pa nilubos-lubos yung gupit mo.
O, kung yan ang pangarap mo.
Tubig.
Tinatapakan mo yan.
Tubig, tubig. Ano na, puno na? Ang dami palang laman nito.
Isang galon nga yan.
Isang galon. Talia, no. Have, have people there.
Ayan guys, para malagyan ng tubig yung sasakyan kasi nga natuyuan, nag-overheat.
dose na.
Ayan, nanghingi na lang kami ng tubig dyan, isa sa mga bahay dyan.
eleven, eleven tayo nasiraan.
Tapos binayaran, binayaran na lang din namin para hindi naman kasi nakakahiya kasi nang istorbo din kami ng abala.
Alas dose na. Nangingi na lang kami dito. Ito palang nasiraan kami yung tapat nito.
So ayan, buti na itabi pa ni tatay yung sasakyan dito.
Kapitan pala to. Mismo si Kapitan pala.
Si Kapitan pala ng ano yung nandito, kapitan ng barangay yung naparadahan namin.
Pila. Ito, P S B A. Ah, Katipunan. Ayan yung school ni tatay mo, oh.
Ito yung Saint Bridget. Ito.
Tat J B. Tay, ayan, oh. Saint Bridget School.
Ito.
Sikat yan.
Nang school service si tatay mo dyan.
Sikat yan.
Puro babae. Puro babae yan dyan.
Oh, kasama si Jojong, Jojong
Eh, Bridget eh.
Ayan, Saint Bridget School.
ano, saksaka ng bait.
Si ano, sino ba yung artistang ano dyan? Si...
Si Maja Salvador ata.
Hindi, sino ba yung isa? Yung kapatid ni Aramina?
Ah, si ano,
Um, isa, kalimutan ko.
pangalan noon, paraminan na yun.
Eh, maganda dyan. Kanya oh, tingnan mo to.
No? Christine?
Laki. Laki.
Christine, oo.
Si Christine Reyes. Ako, nag-aral siya sa dyan sa Saint Bridget.
Ah.
O, ito naman. Ako, napaka, ano naman to, napakataas na hotel ba to?
Katipunan. Ayan na. Ano ba to? Ah, ano, oo, parang hotel siya. Dati wala yung mga yan eh.
O, yan. Pag tayo bumaba, malapit na tayo, yan.
Katipunan na, Talia. Ayun si Lolo Bong. Nag ayan siya, nasa likod.
Maganda pa yung pinaka-aircon eh. Lakas ng aircon.
Ire-rescue sana siya.
Oh.
Ayan siya.
Grabe. Lumalabas ng klase. Wala ko.
Tayo guys.
Protect and promote the rights of every Filipino yes, and basic education.
Dami na rin puno.
Students learning gender, gender sensitive.
Dito na natin
Kaya nga. Magkano yung gasolina niya?
Ha?
Magkano yung gasolina?
Meron gender sensitive, safe and motivating
five hundred pwede na.
Oo, pwede na yun.
environment. Teacher teacher facilitate learning and excellent
Mari ulit yung gamit. Eh, babalik naman ni Lord yan.
administration administration and state administration staff na
Ibabalik Santa Lucia.
Ay. Santolan, Pasig. Ay, may kapatid ako dito.
Oh.
Kapatid sa, ano, sa nanay, yung present niya ngayon na, ano, Santolan yun eh.
Sa tatay, sa nanay. Saan lugar dito?
Si Marvin.
O, dito.
Ay, Santolan, oo.
Lalaki?
Pero di ko alam kung saan dito yun. Lalaki. Ano, sa Bigasan siya.
Ah, bigasan.
Sa Bigasan naman siya. Meron palang ano dito. Tayo mo, puro grasa yung mukha.
Oo. Ano eh, parang yung ano, ati-atihan niya.
Ang pagbabalik. <laughs>
Ang pagbabalik ni Janice kay Aling Flor. <laughs>
Ang kakanan dyan.
Dito yung De La Paz. Diyan yung ano, Ligaya.
Ah.
Ano to, parang marking?
Naka-hazard ba si Tito Bong? <laughs> Parang nakaano siya.
Alphard na lang. Parang marking. Kaya alam mo, di ba?
Hindi ganyan. Hindi kayo lumabas, hindi kayo nagmano.
Hindi na, eh, paalis ni.
Ang sikip eh.
Nasikip dito, di kami makalabas.
Umalis din siya agad.
Eh, pwede ka naman magmano pagdating dyan.
Mamaya. Ayan, Santa Lucia.
O, basing magmano ka, hindi yung para kang bastos.
Ah. Ah, Santa Lucia. Ah, Robinson pa pala to. Asan yung pa? Robinson East. Oh, laki nga ng pinagbago, no? Dati wala man eh.
Ay, mabait na rin si Lord, eh, ayaw na rin kayong pagkagastusin, tingnan mo.
Dito, buti din, buti dinala ko yung tools ko.
Oo.
Tamo, hindi na ako ganun kakomportable ngayon bumabiyahe ng ano eh.
Sinisiksik mo pa kanina yung tools na yan. Walang tools.
Walang tools.
Kaya sabi ni Lord, eh, tubig lang pala.
Saka, ayan nga, buti nga. Experience, experience din.
Tubig lang pala.
Pagka, ano,
Kahit sasakyan pala, nangangailangan ng...
Santa Lucia East.
nakakaintindi kang konti.
O sa susunod na bibiyahe kayo, magdala kayo ng galon.
<laughs> Ngayon nga lang kami dinagdala eh.
Ay, yung ano, meron yung pick up.
O yun nga eh, nagtataka nga ako eh.
Meron yun, eh. Ito, hindi naman masasakyan to eh, kasi si boss hindi nagdadala yun.
Ay, oo nga pala, dahil hindi mo sasakyan, kaya...
Ayaw nang nang, ayaw nang ano yun, ayaw nang maraming malalagay sa sasakyan.
Maraming ano.
Kaya makikita niya pa yung bakas-bakas dyan ng mga <laughs> pinag... Lilinisin natin to.
Hindi, yung mga ano niya, baka mamaya may mga langis-langis kayong na, na anuhan.
Hindi, sasabihin ko rin yan kasi malalaman, malalaman niya.
Ay, oo naman.
Sabi mo talaga na nasira eh. Walang magagawa.
Sabihin ko nag-ano siya, ginawa ko.
eleven o'clock tayo nasiraan.
Hmm, hanggang ano, twelve.
Hanggang
Mag-one din.
Oo.
mag-aalauna. Alauna na.
Pare.
Burger King, ito. Dati dito yung ama eh. Wala na ata ama dito. Nasa side.
Oo, dito sa Wanda rito, di ba?
Ito, ba't basa?
Maulan dito. Umulan. Basa yung ano.
Kasi,
Pupunta ka sa Shell?
Oh, sinesenyasan mo si Bong?
Mm. Ako.
O, saan ka dadaan?
Shit.
Bakit? Magkakarga ka?
Bubuhos ng tubig ulit.
Ah, magbubuhos ka uli ng tubig.
Magbubuhos ng tubig ulit. Mag, tsaka na magmanong.
Eh, para tayo palang ano na tayo.
Lapit tayo na.
You will see na your grandma Flor.
alam, alam na ni, ano? Alam na ma? O hindi pa?
Oo. Alin?
Ha? You ano ha? Bless ha?
Ha? Yung?
Alam na ni Lola Flor.
Na?
Punta tayo doon.
Oo. Kanina, kausap ko sila.
Ah, akala ko si ano lang.
Dapat nga hindi nila alam eh. Kaya lang ang nalaman nila dahil anak.
Dapat sinabi mo si ano lang.
Okay.
May yung wallet ko, yung I D, meron akong I D doon.
Sa wallet mo?
Ano na?
Dali.
O kahit kaninong I D na lang maiwan muna dyan.
Ay! Wait, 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 wait.
Kahit kaninong I D na lang iwanan mo.
Ito, ito yung uh, wallet mo, oh. Oo.
Oo. Kala ko ba dollar yung wallet mo? Ba't bulok na yung wallet?
Wala na, nabura na. <laughs> Hindi na dollar, peso na.
Sabi ko, ang pinakamaganda niyan, ma'am, bukas may office, admin, punta na lang kayo.
We're here na!
Ayan, dyan lang yan sa harap, di ba?
Oo. Oh, we're here na.
Ang dami ng bahay.
Oh, see?
Dami ng bahay, oh.
Sumap.
Dati wala naman dito eh.
Oo.
Mm, bakante.
Dati wala to eh.
Bakanteng bakante.
Hmm.
Eh, parang itong pinaupahan.
May tindahan ng rambutan.
Hindi, sa kabila doon.
Nasa yung pinaupahan ni Auntie Flor mo dyan?
Sa kabila doon.
Kumikita naman yata eh.
Doon yata sa, doon yata yun sa may black.
We're here na.
Ay, Diyos ko, Trinidad.
Ito na, ito siya sa kanto.
Ay, ito na tayo.
Saan tayo?
Ito, diyan ka park sa harapan.
Ito, dyan. Magpark ka dyan. Harapan dyan.
Dito?
Oo, dyan ka sa may harap.
Ay, uy, kasi yung pagkain eh.
Eh, saan ang daan mo dyan? Saan ka dadaan? Oo, kailangan malapit ka sa daan.
Dapat dito mo si Tito Bong pinapark, doon ka sa harap.
Oo. Yung pagkain eh, may iikutan nyo, lalakad na naman kayo.
Sino naman yung gulong? Malayo ba sa dagat?
Tama lang.
Doon, doon, ikot ka daw. Eh, doon daw.
Oh. Sino? Si Bong?
Sabi ni Tito Bong.
Ah, si Bong nagsabi?
Mm-mm.
Wait lang, may ano ah.
Tatanggalin niya yata yung ano. Buba. Milk teas. May buba milk teas.
Ano, lagyan niya lang ng ano, marka.
Ano tayo?
Ba tayo?
<laughs> We're here na.
Mahina.
<laughs> Si Talia.
Si Atalia, kulit.
Nanay. Nanay is correct.
You bless ha.
<laughs> Nanay, it's kulit.
You bless ha.
Look, Papa.
Si Papa Jesus. Diyan, siya side.
Ayun, no? Yun na yata yun. Sa kanya.
Oh, tara na. Nakasap.
Oh, eh, katok kumatok kayo.
Let's go na.
Yung katok-katok.
Dito na tayo, guys.
Daddy, bye-bye na.
Saan tatay?
Daddy, bye-bye na, nanay.
Let's go, tatay.
Daddy, bye-bye na.
<laughs> Ito, ang dami niyang halaman.
Hmm, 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 hmm.
What's that? A big tree.
Nana.
Wow, what's that?
I don't know.
Oh.
Katatapos lang namin kumain guys. Ayan, tapos konting
Ayan.
That deer.
chika-chika. Tapos
Who's the deer?
There.
ayan nga, lumabas na muna kami dito, nagpapahangin.
No. Where's your slipper?
Okay. Who's that deer?
That's, that's neighbor.
Who's that?
Yes, that's neighbor. It's money tree.
Mommy, please.
Yeah. Dito na kami. <laughs> Init, no? Sa yung slipper mo? Bakit? Why you crying? Why you sad?
Ate, wag ko T V sogo.
Oh, wag ka na. Dito na tayo. Nag walk, walking, walking. Walking, walking. Where's your slipper? Ha?
Hindi.
Asan?
Ah.
Ay, naku, get mo.
Ayan guys, sabi ni tatay, uh, uwi na rin daw kami ng maaga kasi baka abutin ng dilim sa daan, eh magloko yung sasakyan, mahirap na. Kasi siya na yung driver namin, siya pa rin, siya din yung gagawa, wala naman siyang katulong. Kaya sabi niya uwi na rin daw kami ng maaga.
Talia. Sabi niya, who's that? Who's there? Pinaupaan nila, no? Lalaki na ng mga puno. Ang pabayaan na, hindi na kayo itapon lahat yung mga yan.
Wala na. Yung, yung lake na yan.
<laughs> Nagtataka siya, tatay. <laughs> Panganay pa kay C J. <laughs> Gago. Mangga. Nagbubunga kaya yan?
Hindi, yun.
Ay, nako. Tahan mo na doon, J B. Yung plato natin, pagkahugas, tiktikin mo, ilagay mo doon sa ano, ha?
Ah, alas tres dito. Pagka alas tres dito ng madaling araw, alas dose. Tanghali.
Eh, andito din yung mami mo. Parang, parang tingin ko kasi mas maganda yan eh.
Ha?
Kasi tignan mo, pagka kung sunrise doon,
Tubig, dali, ha? Tubig, dali, inom.
Oo.
maga, okay siya.
Ay, inom, ha?
Pagdating hapon, malilim na rito.
Meron din naman dito kasi yung sunrise, gumaganyan ito,
Bastos.
Eh kaso, di ba mainit, auntie?
tumatama din dito.
Paghapon?
In, hindi naman parang half down.
Ayan, guys.
Ang pangalan nun, Jessica!
Opo, Uncle, alis na po kami.
Salamat, alis na kami.
Paano po ulit? Jessica, alagaan mong mabuti. <laughs> Bye-bye, Lolo. Bye-bye. Opo. Thank you, thank you po.
Ano nakalimutan ko?
Ha?
Check mo muna kung
Wala nakalimutan?
Kinuta ko tanggal.
Wala na kami nakalimutan.
Iniwanan ko na
Ay, oh, yung gamit niyo, wala na.
O, auntie, sige na. Ikot lang kami dyan.
Ay, yung bag ko pala. <laughs> Ako pala yung nakalimot. <laughs> Nasa dami ng ano, iniisip. Ano ba yan? Thank you, thank you, Jessica. Sige po, Papa Joseph. Alis na po kami. Mm-mm. Takpa mo baka langawin.
Ah, naku, sa Philippine Airlines.
Nabuisit. Pag tinopak yun eh, akala mo ano rin eh.
Oo, aano ko sa anak ko yun.
Diretso din ng ano, bu- buti hindi na nag-aaway yung dalawa.
Oo. Si, naku, minsan, alam mo naman si Joe.
Di ba? May tumitigis yung anak mo kasi.
Eh, kaya mabuti din nagkano.
I can promote the right.
Sige na.
Oh, ganyan pa.
O, babay na.
Wala na kayo nakalimutan.
Sige, ante.
Nandito na lahat ng gamit natin.
Oh, wala na.
Kayo, kayo.
Kayo ang nakakabisado.
Kayo ang nakakabit dyan.
Auntie, salamat!
Oy, yung cup, hindi lagyan ba yung cup na ininom ko ng kape?